Naked bike ba ang hanap mo? Ang pinakabagong Gixxer 155 ni Suzuki. Ang makina nito ay 4-stroke, 1-cylinder, air-cooled, single overhead cam, 2-valve, 5-speed, constant mesh. Meron itong lakas na 13.9 horsepower at 8,000 RPM at may lakas na 14.0 Nm of torque at 6,000 RPM at may engine displacement na 155 cc. Fuel-injected engine equipped with Suzuki Eco Performance na may fuel tank capacity na 12 liters. Tipid din sa gas dahil may fuel consumption average daw ito na 53.3 kilometers per liter. Sports touring handlebar na di ka mangangawit sa biyahe. LED na din ang headlight at taillight nito. Maganda na din ang stopping power nito dahil naka 2-pot disc brake ka sa harapan. Sa likuran naman ay naka rear ventilated disc brake. Nandyan pa din ang signature ng Gixxer sa exhaust na twin muffler exhaust. Swing arm mount fender, iwas putik sa OBR mo. LCD display na makikita mo ang mga info ng fuel gauge, gear indicator, orasan at iba pa. Aluminum cast wheel, dual seat. Disclaimer lamang po, di po ako nag-work dito at gusto ko lang i-share sa inyo ang mga bagong motor. Ride safe! SRP 104,900. Para sa specs ng Gixxer 155, engine type 4-stroke, 1-cylinder, single overhead cam, 2-valve, bore by stroke 56 mm by 62.9 mm, max power 13.9 horsepower at 8,000 RPM, max torque 14.0 Nm of torque at 6,000 RPM, engine displacement 155 cc, fuel system, fuel injection, cooling system, air-cooled, starting system, electric, transmission type, 5-speed constant mesh, lubrication, wet sump, clutch type, mechanical wet multiplate type, fuel consumption daw nito 53.3 km per liter. Suspension sa kanyang harapan, telescopic front fork coil spring oil damp, at sa kanyang rear, swing arm type oil spring oil damp spring preload. Tire size sa kanyang harapan 100 by 80 by 17, tubeless yan, at sa kanyang rear 140 by 60 by 17, tubeless din yan. Brake type sa kanyang harapan at likuran ay hydraulic disc yan. Overall length 2020 mm, overall width 800 mm, overall height 1035 mm, wheelbase 1335 mm, ground clearance 160 mm, curb mass 140 kg, seat height 795 mm, fuel tank capacity 12 liters.
What's up mga boss, no? Nandito tayo ngayon sa Suzuki San Fernando dito sa May Del Pilar. At iba-vlog natin itong naked bike naman ni Gixxer 155 din to. Bossing ha, bagong-bago. Tignan nyo man yung kulay niya, napakaganda, di ba? Subukan natin seat height niya sa height kong 5'10 at inseam na 32 inches. So ito yung preference ng bossing, pwede yung gamitin ha. Unang upo. Yan bossing, kamukha lang siya ng Gixxer na SF na 155. Halos yung tiptoe natin ganun siya bossing, no? Pero kaya naman yan, no? Pag nag-isa ka na bossing, kayang-kaya na yan. Tapos, very relax siya kasi naked to eh. Ayan, no? Magandang ergonomics, so long ride, okay na okay to. At napakagaan niya lang bossing ko. Napakaganda rin ng suspension, syempre. At malambot yung kanyang clutch, no?
So, available yan ulit dito sa Suzuki San Fernando 3S sa may Del Pilar, no? For cash, credit card installment at bank transfer, bossing. What's up mga boss? Ito pala ang Gixxer 155 na bago na ito mga bossing, 155 na yung series nito. At tignan niyo namin kulay niya, bossing. Medyo pagka olive green siya. At bossing, oh. So, LED ng ilaw niya. Kita naman natin, di ba? At syempre, yung fender niya, same pa rin. Yung ano niya, bossing, engine lang talaga hindi iniba dito, no? At naka-vibrate rin pa rin yung kanyang preno na caliper, 2 pot yan, napakalaki ng disc brake. At syempre, yung gulong niya sa harapan, ang size nito ay 100 by 80 by 17, tubeless yan, syempre. May sticker dyan, ha. Malaki rin yung telescopic nyo, makapal. Air-cooled lang siya, bossing, ha. Wala siyang cooling system, kumbaga air-cooled lang talaga, airflow lang magpapalamig. May Gixxer dito na decals at nandiyan pa rin yung signature na dati, boss, na medyo neon-neon, no? And Gixxer. Tapos Suzuki logo na nagpapa-premium, syempre. Yung animation na kanyang ano, tingnan nyo, bossing, oh. Ang ganda, di ba, boss? Engine kill. Meron siyang on and off ng ilaw, bossing, ha. On and off ng ilaw meron dito. Starter at high beam, low beam, passing light. Ito yung passing light. Busina. Yung grip maganda rin. Side mirror all goods din, bossing ko. Kita naman natin, di ba? Yung tangke niya napakalaki, eh, no? Tapos dalawa yung upuan mo. Comfort din yung pillion seat. Yung grab bar ng back ride mo maganda rin. Tapos, nakaano siya, dual exhaust siya, bossing, dalawa na, di ba? Angas, di ba? So, napaka-sporty. Pillion, ay pillion ano, foot peg ng yung back ride, maganda rin. Maganda yung quality, ha. Naka-welding siya, bossing, sa chassis, eh, so hindi mo siya maalis, no? At naka-vibrate ka rin dito, ang single pot, disc brake. At ang size ng gulong mo sa likuran ay 140 by 60 by 70, no? May tire hugger dito. Naka, ano ka, tawag, monoshock. LED dito ito, tapos valve type. Yung chain niya, all goods din naman, bossing, kaya plastic nung dito niya, no? Yung chain guard niya. Yun lang. At hanggang kinta rin pa rin siya, bossing, ha. Yan, no? So malambot naman yung pagpasok at kagandahan niyan, may center stand. Yan. Yun, no? Point of view naman, bossing, pagsusupuan natin, ha. Ayan, no? So ganyan siya. Meron pa rin siya dito ang menu. Ayan, trip B, total odo, trip A, trip B. Yun lang, bossing, may orasan pa rin. Turn signal indicator, at syempre pag off mo yan, kamukha lang ng ano, radar, bossing. RPM limit yata yan, o tachometer, no? Malambot, ha. All goods, no? So sasabihin naman ng Kim yung installment price ngayon, mga boss.
Hello! My name is Kim Mendoza, sales consultant ng Suzuki 3S San Fernando, Pampanga. At ito po ang aming Suzuki Gixxer 155, available for cash and installment. Pwede din pong bank transfer and credit card. Ang SRP po nito ay 104,900. At ang minimum down payment po nito ay 7,900. Ang 12 months naman po nito kapag installment, 11,600 Kapag 24 months naman po, 7,201. At kapag 36 months, 5,754. Rebate 200 or 300 po, depende sa financing. Ang inclusions naman po nito is free helmet, 3 years LTO registration, TPL insurance, and 2 years warranty.
At dito ko na lang tatapusin ang vlog. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanood. Please follow nyo po ang page at i-share at i-like nyo na rin po. Maraming maraming salamat. Ingat kayo. Ride safe!